Kung ikaw ay mahigit 60 taong gulang na, may mga gulay na kinakain mo buong buhay mo na maaaring sumalungat sa iyo ngayon, na nagdudulot sa iyo ng panghihina, pagkaantok at kawalan ng balanse sa mga paa nang hindi mo namamalayan. Hindi ko naman gusto na magpanik o mag-alala ka dahil ibabahagi ko rin sa iyo ang tatlong kahangahangang gulay na makakatulong sa iyo na maging mas malakas, mas malinaw ang isip at mapanatili ang inyong sariling pag-aalaga sa maraming taon pa. Hindi ito basta opinion ko lang o uso sa diet. Ang mga medical researcher ay nag-aaral ng mga ito sa loob ng mga dekada. Sinusubaybayan ng libu-libong tao na katulad mo at ang kanilang natuklasan ay tunay na nakakagulat. Kita mo, ang inyong magagandang katawan sa edad na 60, 70 o 80 ay iba na sa noon na 40 o 50 kayo at ito ay natural at normal. Isipin ninyo ito na parang klasikong sasakyan na matagal nang minahal at ginagamit. Maaaring kailangan nito ng ibang pag-aalaga at atensyon kaysa sa unang lumabas sa factory, pero sa tamang maintenance, maaari pa rin itong tumakbo ng maganda sa maraming taon pa. Ang inyong digestive system ay nag-process na ng mga pagkain ng iba ngayon. Ang sirkulasyon ninyo ay hindi na ganon kalakas katulad noon at ang kakayahan ng katawan ninyo na makipag-cope sa mga compounds ay nagbago na. Hindi ibig sabihin nito na sira kayo o nabibigo. Ibig lang sabihin nito na wise kayo para mag-adjust at bigyan ng katawan ninyo ng eksaktong kailangan nito para mag-thrive sa stage na ito ng buhay. Ang tatlong gulay na magiging best friends ng katawan mo: broccoli, ang gentle giant na nagpoprotekta sa buong katawan. Magsisimula ako sa pag-uusap tungkol sa broccoli at naririnig ko na ang ilan sa inyo na nag-groan na. Alam ko, alam ko, baka kayo yung mga bata noon na kailangan nakaupo sa hapagkainan hanggang maubos ang broccoli. O baka naisip ninyo ito bilang yung green tree looking na gulay na lasang parusa. Pero gusto kong isipin ninyo ang broccoli sa ganap na ibang paraan ngayon. Isipin ninyo ang broccoli bilang personal bodyguard ng katawan ninyo. Tahimik na nagtatrabaho sa likuran para protektahan kayo sa lahat ng bagay na sumusubok na pagtandain at pahinain kayo. Sa loob ng bawat maliit na green floret ng broccoli ay may tinatawag na sulforaphane. At kahit tumutunog itong complicated scientific word, isipin ninyo ito bilang sariling anti-aging medicine ng kalikasan.
Habang tumatanda tayo, ang aming mga katawan ay nagkakaroon ng tinatawag ng mga doktor na chronic inflammation, na parang may maliit na apoy na nananatiling nagliliyab sa loob ninyo. Hindi ninyo baka mararamdaman directly ang apoy na ito, pero dahan-dahan nitong sinisira ang inyong mga joints, ginagawa itong mas matigas at mas masakit. Pinapahina nito ang inyong mga blood vessels, ginagawa itong mas mahirap para sa puso ninyo na mag-pump ng dugo sa mga binti at paa ninyo. Nakakaapekto pa ito sa utak ninyo, ginagawa itong mas mahirap na makatandaan ang mga bagay o mag-isip ng malinaw katulad ng dati. Ang sulforaphane ay parang may gentle pero malakas na fire extinguisher na nakakapatay sa mga inflammatory fires sa buong katawan ninyo. Kapag kumakain kayo ng broccoli regularly, binibigyan ninyo ang katawan ninyo ng mga tools na kailangan nito para mag-repair ng damage, palakasin ang mga blood vessels, at panatilihing smooth ang paggalaw ng mga joints. Isipin ninyo ito sa ganitong paraan. Sa tuwing kumakain kayo ng serving ng broccoli, gumagawa kayo ng deposit sa health savings account ninyo at ang mga deposit na iyon ay nagiging tulong para mas maging energetic kayo, mas madaling gumalaw, at mas malinaw mag-isip. Pero hindi doon natatapos ang broccoli. Puno rin ito ng vitamin K na nagsasama-sama sa calcium para panatilihing malakas at dense ang mga buto ninyo. Pagkatapos ng 60, natural na nagsisimulang mag-thin ang mga buto natin, kaya ang simpleng pagkakauntog na hindi kayo naabala noon sa 40 ay maaaring maging serious fracture ngayon. Ang regular na pagkain ng broccoli ay nakakatulong na mapanatili ang bone strength na nagpapanatili sa inyong paglalakad ng matuwid at confident. Spinach, ang miracle green na nagbibigay lakas sa utak at muscles. Ngayon, pag-usapan natin ang spinach at gusto kong kalimutan ninyo lahat ng akala ninyo na alam ninyo tungkol sa incredible leafy green na ito. Oo, ginawa itong sikat ni Popeye para sa strong muscles, pero ang tunay na magic ng spinach ay lampas pa sa muscle strength. Ang spinach ay parang may personal trainer, brain coach at eye doctor na pinag-isang simple, affordable green leaf na makikita ninyo sa kahit anong grocery store. Ang secret weapon sa spinach ay tinatawag na nitrates. At bago kayo mag-worry tungkol sa nitrates na masama sa inyo katulad sa processed meats, ipapaliwanag ko sa inyo ang difference. Ang nitrates sa spinach ay natural compounds na ginagawa ng katawan ninyo into nitric oxide na gumagawa bilang sariling blood pressure medication ng kalikasan.
Kapag kumakain kayo ng spinach regularly, ang mga nitrates na ito ay dahan-dahang nagre-relax at nagpapalawak sa inyong mga blood vessels, nagpapahintulot sa dugo na mas madaling dumadaloy sa buong katawan ninyo. Isipin ninyo kung ano ang ibig sabihin nito sa inyo bilang mga taong mahigit 60. Ang better blood flow ay nangangahulugang hindi na masyadong mahirap para sa puso ninyo na mag-pump ng dugo sa bawat parte ng katawan ninyo. Nangangahulugan ito ng mas maraming oxygen at nutrients na naabot sa utak ninyo, na tumutulong sa inyong mas malinaw na pag-iisip, mas magandang pagtandaan ng mga bagay, at papanatilihin ang talino na lagi nilang hinahangaan sa inyo. Carrots, ang vision at balance protectors ninyo. Sabihin ko sa inyo tungkol sa carrots, yung mga humble orange na gulay na maaaring isa sa mga pinakamahalagang pagkain na maaari ninyong kainin pagkatapos ng 60. Alam kong ang carrots ay mukhang ordinary, baka boring pa compared sa iba pang mga exotic vegetables na nakikita ninyo sa tindahan ngayon. Pero minsan, ang pinakamalakas na gamot ay nakakasama sa pinakasimpleng packaging. Ang magandang orange color ng carrots ay nanggagaling sa tinatawag na beta-carotene na ginagawa ng katawan ninyo into vitamin A. Ngayon, ang vitamin A ay sobrang essential para sa papanatili ng magandang vision, pero ginagawa nito ang mas marami pa kaysa sa pagtulong lang sa inyong makakita ng malinaw. Isipin ninyo ang vitamin A bilang maintenance crew para sa buong katawan ninyo. Patuloy na nagtatrabaho para mag-repair at protektahan ang mga tissue ninyo, lalo na ang mga delicate tissues sa mata ninyo, balat at immune system. Ang tatlong gulay na maaaring sumalungat sa inyo. Eggplant, ang beautiful purple problem. Ang eggplant ay isa sa mga gulay na mukhang napaka-elegant at healthy sa magandang deep purple skin at creamy white flesh nito. Featured ito sa maraming Mediterranean dishes na dapat ay epitome ng healthy eating at natural na mababa sa calories at mataas sa fiber. Kaya bakit ko sinasabing ang mga taong mahigit 60 ay dapat mag-avoid dito? Ang issue sa eggplant ay nakasalalay sa natural compound na tinatawag na solanine, na parte ng natural defense system ng halaman laban sa mga insekto at hayop. Habang ang solanine levels sa eggplant ay generally hindi sapat para magdulot ng serious poisoning, mataas pa rin ito para mag-trigger ng inflammation sa mga taong sensitive sa compound na ito at sa kasamaang palad, ang sensitivity sa solanine ay tumataas habang tumatanda tayo.
Green bell peppers, ang unripe inflammatory surprise. Ito ay talagang makakapagulat sa inyo dahil ang bell peppers ay generally considered na nasa pinaka-healthy na gulay na maaari ninyong kainin. At totoo ito para sa red, yellow at orange bell peppers. Pero ang green bell peppers ay iba at ang difference ay mas importante kaysa sa akala ninyo, lalo na kung mahigit 60 na kayo. Ang green bell peppers ay simpleng unripe bell peppers. Kung iiwan sa halaman, magiging red, yellow o orange ito, depende sa variety. Dahil harvested sila bago pa sila fully mature, ang green peppers ay may mas mataas na levels ng certain compounds na maaaring inflammatory, particularly lectins at specific alkaloids na bumababa habang nagiging hinog ang pepper. White potatoes, ang comfort food na nangugulo sa stability ninyo. Ito siguro ang pinakamahirap na recommendation para sa akin na gawin dahil alam ko kung gaano karaming comfort at joy ang dala ng potatoes sa maraming tao. Mashed potatoes sa Thanksgiving, baked potatoes sa dinner, French fries bilang occasional treat. Ang potatoes ay nakakabit sa aming food memories at sense ng comfort at satisfaction. Pero kailangan kong ibahagi sa inyo kung bakit ang white potatoes ay maaaring particularly problematic para sa mga taong mahigit 60, lalo na pagdating sa pagpapanatili ng steady energy levels at stable blood sugar. Ang white potatoes ay extremely high sa tinatawag ng mga nutritionist na glycemic index na sumusukat kung gaano kabilis ang pagkain na magtaas ng blood sugar levels ninyo. Kapag kumain kayo ng white potato, ang blood sugar ninyo ay tataas ng mabilis. Almost katulad ng pagkain ninyo ng candy bar o pag-inom ng sugary soda. Pag-unawa sa kung bakit mas mahalaga ang mga pagbabago na ito pagkatapos ng 60. Gusto kong makipag-usap sa inyo sandali tungkol sa kung bakit nag-react ng iba ang katawan ninyo sa pagkain ngayon kaysa noon na mas bata pa kayo. Dahil ang pag-unawa dito ay makakatulong sa inyong makakamit ang peace sa mga pagbabagong kailangan ninyong gawin sa diet ninyo. Ang digestive system ninyo sa 60, 70 o 80 ay katulad ng wise, experienced worker na nasa trabaho na sa loob ng mga dekada. Sa maraming paraan, capable pa rin ito at efficient, pero maaaring kailangan nito ng ibang tools or approaches para gumawa ng trabaho nito ng ayos. Paggawa ng mga pagbabago na ito sa tunay na buhay ninyo, alam ko na ang pagbabasa tungkol sa mga dietary changes na ito at ang actual na pag-implement nito sa araw-araw na buhay ninyo ay dalawang magkakaibang bagay.
Maaaring iniisip ninyo ang eggplant parmesan recipe na love ng pamilya ninyo, o ang mashed potato tradition sa mga holiday dinners ninyo, o ang green pepper at onion mixture na nilalagay ninyo sa omelette ninyo sa loob ng 20 taon. Ang pagbabago ay hindi kailanman madali, lalo na kung kasama ang mga pagkaing nakakabit sa mga alaala, tradisyon at comfort. Pero gusto kong hikayatin kayo na isipin ang mga modifications na ito bilang mga regalo na binibigay ninyo sa sarili ninyo. Mga regalo ng energy, comfort, mobility, at independence. Ang inyong path forward tungo sa better health at vitality. Habang papalapit tayo sa katapusan ng aming pag-uusap ngayon, gusto kong malaman ninyo na bawat pagbabagong ginagawa ninyo para sa kalusugan ninyo ay valuable at worthwhile. Kung 60, 70, 80 o higit pa kayo, ang katawan ninyo ay capable pa rin ng healing, strengthening, at feeling better kapag binigyan ninyo ito ng tamang support. Ang mga gulay na ibinahagi ko sa inyo ngayon, broccoli, spinach at carrots, ay parang may team ng health professionals na nagtatrabaho para sa inyo araw-araw. Ang broccoli ay gumagawa bilang anti-inflammatory specialist ninyo, binabawasan ang chronic inflammation na makakapagpahirap at makakapag-uncomfortable sa inyo. Ang spinach ay nagtatrabaho bilang circulation expert ninyo, tinitiyak na ang dugo ay freely dumadaloy sa utak, muscles at extremities ninyo. Ang carrots ay nagsisilbi bilang vision at balance coaches ninyo, tinutulungan kayong mapanatili ang malinaw na paningin at steady coordination na nagpapanatili sa inyong independence at confidence. Sa kaparehong oras, ang pag-iingat tungkol sa eggplant, green bell peppers at white potatoes ay makakatulong sa inyong iwasan ang mga pagkaing maaaring sumalungat sa mga goals ninyo na maging malakas, energetic at comfortable sa inyong katawan. Pero higit sa kahit anong specific food recommendation, gusto kong matandaan ninyo na mas marami kayong kontrol sa kung paano ninyo naramdaman at kung paano kayo tumatanda kaysa sa akala ninyo. Ang bawat kain ay pagkakataon para alagaan ang sarili ninyo, para ipakita sa sarili ninyo ang care at respect, at para gumawa ng mga choices na susuporta sa active, independent life na gusto ninyong ipagpatuloy. Nakamuhay na kayo ng sapat para malaman na ang buhay ay precious at ang bawat araw na feeling good ay regalo.
Nakamuhid rin kayo ng sapat para malaman na deserve ninyong maging best, na comfortable na gumalaw sa mundo ninyo at mapanatili ang independence ninyo sa pinakamahabang panahon. Ang mga pagbabagong sinuggest ko ngayon ay hindi tungkol sa restriction or deprivation, tungkol ito sa liberation. Liberation mula sa hindi kinakailangang mga pananakit at sakit, mula sa energy crashes na nagigiwan sa inyong feeling tired at defeated, mula sa worry na kasama ng feeling unsteady sa mga paa. Hinihikayat ko kayong lapitan ang mga suggestions na ito ng may curiosity kaysa obligation. Isipin ninyo ang sarili ninyo bilang scientist na nagsasagawa ng experiment sa sariling katawan. Subukan ang isang pagbabago, obserbahan kung paano ninyo naramdaman at hayaan ang response ng katawan ninyo na gabayan ang mga decisions ninyo. Pinaka-importante, maging kind at patient sa sarili ninyo sa buong process na ito. Ang pagbabago ay nangangailangan ng oras at ang mga setback ay normal at expected. Kung kumain kayo ng eggplant isang araw at napansin ang increased joint pain kinabukasan, hindi iyon failure. Valuable information yon na makakatulong sa inyong gumawa ng better choices sa hinaharap. Tandaan ninyo na hindi kayo nag-iisa sa journey na ito. Millions ng mga taong kasing edad ninyo ay gumagawa ng similar discoveries tungkol sa kung paano nag-respond ang mga katawan nila sa ibang pagkain. At marami ang nakatuklas na ang simple dietary changes ay gumawa ng profound differences sa kung paano sila naramdaman at gumagana. Kunin ninyo ang mga nag-resonate sa inyo mula sa aming pag-uusap ngayon at iwanan ang hindi tama sa situation ninyo. Magtiwala sa sarili ninyo na alam ninyo kung ano ang kailangan ng katawan ninyo at huwag matakot mag-experiment sa mga pagbabagong makakatulong sa inyong maging better. Ang kalusugan at well-being ninyo ay importante. Ang comfort at independence ninyo ay importante. Ang kakayahan ninyong magpatuloy sa paggawa ng mga bagay na love ninyo ay importante. At mas marami kayong power na makakaapekto sa lahat ng mga bagay na ito kaysa sa akala ninyo. Gusto kong marinig ang experience ninyo kung magdesisyon kayong subukan ang mga suggestions na ito. Ang story ninyo ay maaaring mag-inspire at makatulong sa iba na nasa similar journeys. Please share sa comments kung ano ang plano ninyong subukan muna at sabihin sa amin kung paano ito para sa inyo. Mag-ingat sa sarili ninyo, dear friend. Deserve ninyong maging wonderful at naniniwala ako na ang mga simpleng pagbabago na ito ay makakatulong sa inyong makamit iyon.